Pagtutulungan ng DOLE at lokal na komunidad sa Pilipinas, nagbunga ng pagbawas ng child labor. Alamin natin yan sa balitang mas maganda pa sa Good News.
Balitang mas maganda pa sa Good News. D W I Z, The Better News.
Pinalalakas ng Department of Labor and Employment o DOLE ang kampanya laban sa child labor sa pamamagitan ng Project Angel three. Layunin nitong magbigay ng direktang tulong sa mga batang manggagawa at kanilang pamilya. Noong twenty twenty-three, naitala ng DOLE ang three hundred twenty-seven thousand one hundred ninety-four child laborers, two hundred seventy-two thousand eight hundred twenty-one sa kanila ang nabigyan ng tulong kabilang ang educational assistance, medical aid at livelihood programs para sa kanilang mga magulang. Dahil dito, one hundred eighty-eight thousand two hundred thirty-eight na mga bata ang naialis sa child labor. Nagsagawa rin ang DOLE ng isang gift-giving activity bilang bahagi ng Project Angel three na may temang Bawat Bata Malaya, Mithiin ang Nagkakaisang Bansa. Patuloy ang DOLE sa pagpapatupad ng mga hakbang upang tuluyang mawakasan ang child labor sa bansa. At yan ang balitang mas maganda pa sa Good News, The Better News.